Ito na mga kaidulan, luto na yung ating ginataan na tambakol mga kaidulan. Pinaksiw ko muna. At ito na mga kaidulan, oh. Umuusok-usok pa. Siyempre mga kaidulan, kakain na tayo mga kaidulan. Halina kayo mga kaidulan, oh. Magagata tayo mga kaidulan ng tambakol na isda mga kaidulan. At ito nga mga kaidulan, ang tambakol na isda mga kaidulan, oh. Ayan mga kaidulan, oh. Lalaki mga kaidulan, oh. Ayan, oh. Nakita niyo mga kaidulan, oh. Lalaki, oh. Siyempre mga kaidulan, gagataan natin ito mga kaidulan. Siyempre mga kaidulan, ito mga kaidulan, si gata mga kaidulan, oh. Ayan, oh. Nakita niyo mga kaidulan, oh. Gata. At siyempre mga kaidulan, ito si pechay mga kaidulan, oh. Siyempre mga kaidulan, hihiwain ko ito mga kaidulan, ang tambakol na isda mga kaidulan. At sisimulan na natin sa pagluluto.
A few moments later.
Ito na mga idol, yung isda na tambakol mga kaidulan. Siyempre mga kaidulan, kung makikita nyo mga kaidulan, mayroon siling haba mga kaidulan. Yan yung ating gagamitin. Siyempre mga kaidulan, mayroon luya, mayroon bawang, mayroon sibuyas. Siyempre mga kaidulan, paminta. Siyempre mga kaidulan, mayroon tayong Datu Puti na suka. Yan ang gagamitin natin kasi ipapaksiw muna natin. Ito mga kaidulan, si gata mga kaidulan. Siyempre mga kaidulan, ito si pechay. Ayan mga kaidulan, ipapaksiw muna natin mga kaidulan si tambakol na isda mga kaidulan. Nilagay ko na nga pala mga kaidulan yung rekado. Siyempre lalagyan natin mga kaidulan ha, magic mga kaidulan. Lalagyan na natin yan mga kaidulan, oh. Magic sarap mga kaidulan ang ginamit ko mga kaidulan. Siyempre mga kaidulan, lalagyan din natin ng asin mga kaidulan. Ayan mga kaidulan, oh. Lalagyan natin ng asin. At siyempre, isasalang na natin mga kaidulan sa apoy. Sinalang ko na mga kaidulan sa kalan mga kaidulan. Siyempre mga kaidulan, tatakpan muna natin mga kaidulan. Ito, tatakpan natin mga kaidulan. Hintayin natin yan ng mga ten years mga kaidulan. Tingnan natin mga kaidulan ang atin pinaksiw na tambakol. Dahil mga kaidulan, niabot ng five years mga kaidulan. Titingnan na natin. Ayan na mga kaidulan, no? Pwede, pwede na mga kaidulan ilagay si gata mga kaidulan. Ilalagay na natin si gata mga kaidulan. Mm, yummy, ang bango. Ito na mga kaidulan, no? Ilalagay na natin si gata. Ayan mga kaidulan si gata, oh. Mm, gata. Siyempre mga kaidulan, pag nilagay na si gata, ilalagay na rin natin si pechay. Ilagay na rin natin mga kaidulan si pechay mga kaidulan. Sa ibabaw lang natin ilagay mga kaidulan. Yan, oh. Talaga naman. Napakayami ang kain nito mga kaidulan. Mm. Simpleng ulam, pero talagang yummy ang kain. Siyempre mga kaidulan, medyo ilubog-lubog lang natin ng konti. Ayan mga kaidulan, hintayin uli natin ng mga one year. Luto na yan mga kaidulan.
A few moments later.
Luto na mga idol ang ating pinaksiw muna na tambakol and then ginataan mga kaidulan. Ayan na mga kaidulan, no? Talagang nagmamantika-mantika na mga kaidulan. Alam na mga kaidulan, kain na tayo.
Yeah.